Shout out po kay Dulay Lozano. Thank you, sis. Salamat sa'yo, sis. Shout out sa'yo. Halika na, Nay. Dali na. Kain na. Oh. Eh. Ah. Ah. Bigat ah. Up. Sige, timbang. Timbang para makaupo ka. Oh, yan. Oh. Okay na, Nay? Okay na po? Yan. Ayos.
Sa
Mumog ka muna. Ah. Mumumog si nanay. Anong oras kayo natulog kagabi? Nay?
Aga pa.
Ah, maaga pa. Mabuti. Nakatulog kayo.
Bakit?
Ha? Wala naman. Okay na po? Tapos na kayo magmumog? Okay na. Kakain po si nanay, mga kaibigan. Pakakainin natin ng champurado. Ay, ang sarap nito, Nay, oh. Ang init-init.
Okay lang kakain ko yung okay.
Ay, hipan natin.
Tikman mo muna.
Ha?
Tikman mo.
Mainit pa po talaga ito.
Okay, kakain. Ah, ang init niyan, kainin mo.
Ha? <laughs> Kayo ang magtikim kasi ano, yung panglasa nyo, kung matabang o ano, dagdagan natin na asukal.
Hindi ko mainit.
Eh di, hipan nga po.
Oo, nakasubo ko sa akin.
Oh, hipan lang.
Nakasubo sa akin mukha.
Hipan lang po.
Ini.
Pag ako na ay nainitan ay siya.
<laughs> Hindi yan.
Mainit nga siya. Nasiyaw.
Ah, kaya nga nilalayo ko po sa inyo eh. Hipan nyo muna. Yan. O, pwede na po yan. Yung dulo lang, yung dulo. Titikman nyo lang. Ano? Okay na po? Tabang o matamis?
Miss,
Ha? Tama lang. Okay na po?
Apuluguloy ng mga
Ha?
sinusungalano eh.
Hindi naman. Layo, eh, oh. Masarap pag mainit po, ano, Nay? Nay. Masarap po pag mainit. Di ba po?
Ay, mainit eh.
Kaya nga po. Masarap kaysa sa malamig. Yan. Sarap. Di na mainit, Nay.
Mainit.
Ika ko pa ang pamunas. Nabubuksan ko electric fan dito lang sa akin. Kasi na ako naiinitan eh. Initan ako. Yo, baka mainit pa.
Mainit pa nga. Mainit pa nga.
Mainit pa po. Nasaan na pamunas niya?
Mainit pa yan.
Pero masarap ang mainit, Nay.
Ay, may sarap ay mapaso.
Hindi naman. Hindi na eh. Kinakain mo na eh.
Hello mga kaibigan. Kumakain po si nanay. Hello mga kaibigan. Kumusta po kayong lahat? Umagang kay ganda na po mga kaibigan. Ito talaga sa umagang busy-busy tayo mga kaibigan, mga kasambahay. Siyempre, yung mga importante na gagawin, yun ang uunahin mga kaibigan. Nasabon ko na po ito mga kaibigan. Nabanlawan ko na.
Kumusta po sa ating lahat? Luzon, Visayas at Mindanao. Pasensya na po kayo mga kaibigan. Busy-busy ako itong mga nakaraang ilang linggo. Hindi ako nakapag-video. Walang ano, oras, may alaga pa po ako. Lahat po sa akin ang trabaho dito. Mamalengke, magluto, lahat po. Pagkatapos po nito mga kaibigan, aasikasuhin ko naman po yung alaga kong si nanay, yung 98 years old po. Pakakainin ko na naman po siya.